Magandang araw sa inyong lahat. Nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwentong napakahalagang aral tungkol sa buhay. Ito ay ang kwento ng isang batang kilala sa ngalang Juan Tamad. Sa isang mapayapang baryo sa ating bayan, may isang batang lalaking hindi maihahalintulad sa iba. Si Juan, nakilala sa kanyang matinding katamaran. Isipin nyo, kahit anong gawain, laging may dahilan para ipagpaliban. Bakit ngayon kung pwede namang bukas? Yan ang kanyang paboritong sabihin. Isang araw, nang kumakalam na ang kanyang sikmura, naisipan ni Juan na bumili ng pagkain sa palengke. Pero alam niyo ba kung ano ang ginawa niya? Sa halip na maglakad, humiga siya sa ilalim ng puno at hinintay na lang na dumating ang pagkain sa kanya. Baka sakaling lumangoy na lang ang pagkain papunta sa akin, ang kanyang pagbibiro sa sarili. Habang nakahiga siya, may dumating na matandang nagtitinda ng mangga. Napakasarap tingnan ng mga prutas. Pero si Juan, sa halip na tumayo at bumili, hinintay na lang na may mahulog na mangga sa kanya. Kapag nahulog, saka ko na pupulutin ang kanyang palusot. Sa kanyang bakuran, may nakatayo ring malaking puno ng mangga, ang daming hinog na bunga. Pero alam nyo kung ano ang ginawa ni Juan? Hinayaan lang niyang mahulog ang mga ito sa lupa. Bukas na lang siguro, mas marami pa ang kanyang pagdadahilan. Araw-araw siyang nakaupo sa ilalim ng puno, naghihintay. Pero ang mga manggang nahulog, kinain ng mga ibon, dinampot ng mga kapitbahay, at nabulok sa lupa. Wala ni isa man lang ang napunta kay Juan. Sa huli, napagtanto ni Juan ang kanyang pagkakamali. Kung kumilos lang siya ng mas maaga, sana ay nakakain siya ng masasarap na mga mangga. Natutunan niya na ang buhay ay hindi nagbibigay ng magandang resulta sa mga taong naghihintay lamang. Mula noon, unti-unting nagbago si Juan. Naunawaan niya na ang simpleng paggalaw, kahit maliit na hakbang, ay mas mainam kaysa sa walang ginagawa. Hindi na siya naghintay na dumating ang mga bagay sa kanya. Siya na mismo ang kumikilos para makamit ang kanyang mga pangarap. Kaya mga kaibigan, tandaan natin, ang tagumpay ay hindi dumarating sa mga naghihintay lamang. Kailangan nating kumilos, magsikap, at huwag matakot na pagpawisan para sa ating mga pangarap. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. I-share niyo rin ito sa inyong mga kaibigan upang sila ay makapulot rin ng mabuting aral. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!